Morning mga green thumb. <laughs> Meron akong isang orchids dito, oh. Binabad ko siya sa ano, tubig na may bawang. Ito ay nahingi ko lang nung ako ay <laughs> naggupit. Nakalaylay na, hiningi ko na. Parang pinababayaan na lang niya. Kaya sabi, binagyo yan, kaya ganyan, di ko pa naayos. Hiningi ko na lang. Ayun, binigay naman sa akin. Ito yung kulay violet na yung ano lang, violet lang na ang bulaklak niya, basta yun. Hindi ko <laughs> alam yung ID niya, basta kulay violet ang kanyang julaklak. At wala akong pagtataniman kasi nakita ko to doon sa basurahan. <laughs> Ayan. Nakita ko lang to sa basurahan, kawayan, na binutasan ko. Binutasan pala ni tatay. Pinalagari ko yan kasi mahaba ito. Ayan, pinahati ko na lang. At dito ko siya itatanim. Lalagyan ko lang ito ng juling. <laughs> Lalagyan lang natin ito ng uling. Sisiksikan ko lang siya ng uling. O, ayun, ganun lang. Meron akong uling dito na natira pa nung ako ay nagluto ng tulingan. Kaya ayun, lagyan lang natin muna sa ilalim. Lalagyan ko muna sa ilalim. Uling lang lalagay natin kasi ito lang ang meron tayo. Wala akong ibang, wala akong ano, balat ng nyog. Sabi ko, pwede to. Pwede itong ano.
Madami pa pala nyog dun, mami, ah.
Ha?
Madami pa balat ng nyog.
Madami pa ba? Hindi, ito na lang. Gusto ko to. <laughs> Meron pa palang balat ng nyog doon. Ito na lang, maiba. Maiba naman. Kunwari, i-expert ako. <laughs> Yan. Natuwa lang ako dito sa kawayan. Sabi ko, pwede tong ano ah, pwede tong paso ah. Di ba? Pwede paso. Ayun, ganun lang.
Sana binutasan mo muna.
Ha?
Binutasan mo muna sana.
Ha?
Binutasan mo muna.
Di ba may butas?
Dito. Ang kabila. Parang isasabit siya.
Ay, butasan mo. Pag nagluto ako mamaya, bubutasan ko. Madali naman niyang alisin. Ayun, ganun lang siya. Siguro naman mabubuhay ko to. Yung iba nga nakahang lang eh, di ba? Eto, may lalagyan siya. Yan, mabubuhay natin yan.
Didikit kasi siya sa ano, sa kawayan. Ayan, pupunuin ko ba? <laughs> Tama na yon. Baka hindi makasulo yung ano, yung anak niya pagka nagkaanak siya. Ayun, ganun lang. <laughs> Ayan ang ating ano, ang ating project ngayong araw na to. Kawayan. At uling. Bubutasan daw dito ni tatay. Para malagyan ng ano, may isasabit ng alambre. Yan. Ganun lang. Bye!